Galit si Vice Ganda. Ipagtatanggol niya talaga ang isang Kim Chiu sa mga taong sarado ang isip. Showbiz is showbiz. Ilang beses naman sinabi ni Paulo na walang namagitan sa kanila ni Janine. Kaya ang daming nagagalit kay Kim Chiu. Dahil hanggang ngayon, parang hindi pa rin makaget over si ex-love team. Hindi ganoon kalakas ang chemistry ni Janine at Paulo. Tanggapin na lang. Si Kim Chiu kasi at Paulo ang nakatadhana. Ayon nga sa mga komento. Kimmy wala nang iba. Lahat kaya. Multi-talented, pwede manamit, classy, pop, pa-sexy, class, anime, at pwedeng makipagsabayan sa mga bata. Si Janine naman, pwede din bang makipagsabayan? Feeling ko malayo ang personality niya para gawin iyon. Bakit kasi hindi na lang maging professional? Itigil ang mga ganyang issue para walang nauungkat na past love team. Siyempre, doon tayo sa sikat at pinagkakaguluhan. Ayon pa sa isang komento, si Kim ang babae na hindi nagyayabang ng ganda. Kahit ang daming nagkaka-crush o humahanga sa kanya, meron kasing ibang babae na porke alam nila na maganda sila, feeling nila angat na anak, angat na angat sila sa ibang tao. Huwag magtaka kung bakit ganoon kalakas si Kimmy sa ibang tao at mahal. Ilan lang yan sa mga komento. Anong say ninyo rito? Once talaga na binabatikos ang isang Kim Chiu, maraming rumiresbak para ipagtanggol siya. Mga kapwa-artista na alam ang tunay na pagkatao nito.